Paano kung ang asawa mo, inaasawa ng iba? Ang masaklap ho dito, kumare mo pa pala.
Alamin at himayin ang isyu at batas dito sa Basta Batas!
Tandaan natin, as I said, walang bawal na pag-ibig. Kasi kung gusto mong mahalin yung isang tao, hindi ka pwedeng
Correct, oo.
I love
panghimasukan, hindi ka
Mhm.
you.
pwedeng pilitin. Pero ang meron yung bawal na relasyon.
Hmm.
Kung ikaw ang babae, may asawa ka, di ba, nakipagtalik ka sa ibang lalaki.
Yo Hmm. Oh.
In other words, pumasok ka sa tinatawag na illicit relationship.
Kay kumpare.
Maaari siyang mademanda sa kasong adultery. Ang lalaki naman, kapag siya ay hindi lang nakipag-sex kasi that's not enough, ibinahay niya o kaya talaga pinagmalaki niya sa buong mundo na ito ang aking kabit, so maaari siyang mademanda ng concubinage.
Adultery. Kasal. Hmm. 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 Pangaliwa. Ayan.
Sabi kasi ng Korte Suprema, ang pangangaliwa, lalo na kung ginawa mo sa isang paraan na talagang niyuyurakan mo yung damdamin at emosyon at puso ng iyong asawang babae, ay maaaring maituring na psychological abuse, and if that would be the case, maaari kang makulong.
Mhm, oh. Hmm.
Bawa nahuli mo yung asawa mo at saka yung kabit niya sa akto ng pakikipagtalik, as in nahuli mo na bigla ka, tapos napatay mo, eh hindi ka mananagot sa batas.
Hmm. Ayan. Hmm.
Kasi ang sabi ng ang pagpapalagay ng Korte Suprema, base sa interpretasyon nila sa provision na yun sa Revised Penal Code, na bigla ka sa nakita mo, hindi mo napigil ang iyong damdamin at nakagawa ka ng krimen.
Hmm.
Ano?